Ay, okay. Kiagi. Adlaw. Ayan.
Hello po. Dagos na po.
Makidagos, so makidagos na daw kuno kami.
Daragos na po kamo.
Okay lang.
Opo.
Mag-video?
Opo.
Ayan, pwede daw, oh.
Hello po.
Oh, hello daw, oh. Ang saya naman ni
Miriam na lang.
Ah, Miriam. Ah, Miriam na lang daw.
Miriam na lang. Kay mas kilala ko Miriam didi.
Oh, masaya, maugmahon si Miriam, oh.
Opo.
Masayahing tao.
Mao po ini ang balay ko.
<laughs> Makidagos kami, ha?
Dagos na po.
Naglalakaw-lakaw lang pano kami. Naimod namo ang balay mo na kung pwede maki-video.
Opo.
Okay lang, ha? Di ka man maraw-ay, ha?
Hindi man. Di.
Okay, madagos na kami.
May gayon pa man ako iharampang.
Ah, may gayon. <laughs> Ayun ang gusto. May gayon pa man daw siyang irampang. Yung may ganda pa daw siyang naitatago o ihaharap pa. Ayan. Oh, Pasko pa sa inyo, ano?
Oo.
Pasko pa sa kanila, oh. Makidagos kita.
Tara na po. Ay, ito sa po.
Ah, mga bata mo. May mga bata?
Mayo po, tulo po. Solo parent lang po ako.
<laughs> Ah, single parents ka.
Opo.
Yeah.
Yadto po nguna nagkano, nagralagalag kan lola niya.
Ah, ito sa lola.
Naggala. Opo.
Naglalakaw-lakaw pano kami, naimod ko lang ang balay niyo.
Opo.
Sinubukan ko lang na baka pwede ka ma-video or ma-interview.
Opo.
Sa buhay, ano.
Buti na lang na napadpad kayo dito sa eskinita namin.
<laughs> Oo nga, eskinita.
Nakita niyo yung bahay ko.
Oo.
Ito. Ito po yung bahay namin, oh. Yan.
Ayan, bahay.
Wasak na wasak.
Wasak na wasak?
<laughs> Kasing wasak ng aking damdamin, charot.
Wow.
<laughs>
Natatawa si Jinred, oh. <laughs> Madilim ka na ngayon dito, Jinred.
Wara, wara ko na.
Ilang taon ka na single parents?
30 years old.
30. 30 years old ka na ngayon.
Opo.
Ang edad mo.
Opo.
Ilang taon kang single parents?
1 year.
Ah, 1 year na siya single parents.
1 year.
Okay. Videohan ko lang yung bahay mo, no?
Opo.
Ayan yung bahay niya.
Eh, kahit ganito eh, kahit papano, natutulugan pa naman.
Natutulugan pa naman ta, no?
<laughs> Natutulugan pa naman.
Ah, ito yung higaan niya.
Magulo lang, magulo lang.
Ayos lang, natural na yan, normal na.
Opo. Super
Ito yung bahay nila, oh.
Buti na lang nandito si Kuya Marlon.
Ayan, buti na lang daw nandito. Kaya nagpa-unlock siya na may video ko or may vlog ko.
Opo.
At may interview ng konti yung buhay niya. Ayan.
Pwede na nga ni ipasok sa MMK.
MMK na yung buhay mo.
<laughs> Pag MMK na yun eh, pwede pa magpakailanman.
Magpakay.
<laughs> Harayo na naabutan, ha? <laughs> Kaya.
Oh, sige, ipasok natin yan. Sabi mo nga, pwede ka na sa MMK, pwede ka na sa magpakailanman, medyo masaya at madrama ang buhay mo, ha?
Opo.
Sige, ipasok natin yan sa may mga pusong mabubuti. At sana mapansin ang munting video natin.
Opo.
Sabi ng tao dyan, medyo mahiyain ka daw, pero palatawa ka. Palatawa ka nga talaga.
Ay, syempre po, kilala ko dito <laughs> palatawa talaga.
<laughs> Masayahin siya, no?
Masayahin, kaya nga lalong bumabata. Sabi sa akin, hindi halata na 30 ako. <laughs>
Ah, 30. Yan ah, single parents yan ah.
Opo.
Pero parang kinakaya niya lang sa patawa-tawa yung buhay niya.
Opo, kahit mahirap, kaya kakayanin.
Kahit mahirap. Anong pinakatrabaho mo?
Ang trabaho ko po eh, nagtatahi lang ng box.
Ah, ng box ng?
Nilalagyan ng mga tamban sa lawlaw.
Tamban, lawlaw, Lawlaw, didi sa Bulan, lawlaw.
Sa lawlaw po sa Bulan. Yun po ang pinagkakaabalahan kong trabaho. Minsan extra po sa burgeran, Yummy Fries.
Ah, Yummy Fries, ha? Nakapag-advertise ka pa, ha? Yummy Fries, ha?
Yes.
O sige, shout out dyan sa Yummy Fries.
Opo.
Na nandyan sa Sompor. Yan na, nakalibreng advertise na po kayo dyan, ha?
Opo.
Ayan, yan ang mabait.
Ay, kasi kailangan eh. <laughs> Si ma'am kasi mabait eh.
Ayan, sino yung boss mo doon?
Ah, si Ma'am Aisa Gloriana.
Ah, kasa ko si Aisa Seguerra.
<laughs> Ay, naku.
Tapos, yun ang pinakahanapbuhay mo.
Opo, yun po talaga.
Sa tulo mo na bata o sa tatlong anak mo, yun ang pinakahanapbuhay mo.
Opo, yun po talaga. Kaya nga minsan, sa isang araw, dalawang beses ako magtatrabaho. Magtatahi ng cheese pagkagabi.
Sa umaga, magtatahi ka cheese.
Opo, yung box. Tapos, yung sa gabi naman, extra na naman ako burgeran para makaipon din. Para nga sa kahit papaano mapaayos-ayos ko tong bahay. Kasi matagal na po tong hindi napapaayos po.
Ibig sabihin, sa loob ng 30 years, 30 years ka na rin dito sa ganitong uri ng bahay o sa irog sina porma sin balay niyo. 30 years ka naman nagtitios sa irog sadi.
Nagtitios.
Pero maugma ka man, ano, masaya.
Opo. Basta kaupod ko po mga anak ko, maugma man ako.
Basta kasama daw yung anak niya, masaya na rin daw siya.
Opo.
Ayan. Sige. Ito yung pinakabahay talaga niya. Ayan.
Magulo.
Okay lang.
Super gulo po.
At siyempre, ito, meron naman. Ito na yung kanya, kumbaga ito yung higaan niya. At automatic, diretso na po ng CR tayo.
<laughs> Wala nang kusina dyan.
Wala nang kusina daw. At yung kuwan naman, kasama na dito, yung lalagay ng may mesa naman silang maliit. Ayan o. Yan, kurtina na lang to. Tapos pag ginanito mo, kaharap na mo yung dingding ng kapitbahay.
<laughs> Tagpi-tagpi na lang.
Tagpi-tagpi na lang, ano. Yan, tapos walang simento. Pero lagi pa yung nakangiti, oh.
Opo, palagi. Yan lang naman yung buhay eh.
Huwag isipin yung problema, no?
Problema. Palaging nakangiti yan dapat.
Yan, oh. Ganito, sabi niya, masaya naman ang buhay niya kahit ganito lang yung kalagayan nila. Ayan.
Ang importante, may pagkain sa araw-araw yung mga bata.
Ayan, oh. Ito yung namang pinatungan dahil medyo malalim ata dito, kaya pinatungan niya na lang ng mga bato-bato at nilagyan ng mga pinagtagpi-tagpi na sahig-sahig, kulang pa. Oh. Tagal din na, no? 30 years. 30 years siya dito nagtiyaga talaga sa bahay na ito kasi wala naman daw siyang magawa kasi yun nga.
Ganun talaga.
Isa na siyang single parents.
Ganito talaga yung life mula noon hanggang ngayon.
Ay, ang palibot ng kanilang bahay. Oh. At yan naman si ate, yung pangal palangiti. Hindi iniisip niya yung pinaka-problema talaga ng buhay niya.
Oo, wag isipin yun kasi lalong tatanda. <laughs> Papangit pa.
Ayun ang pinakabahay na kalooban. Oh. Maliit lang siya. Yan. Itong kabuuan ng bahay niya. At siyempre, yun nga, pinagtatagpi-tagpi niya yung kanyang ano, mga mantel.
Karton.
Parang naalala ko, ganitong ganito rin pero mas kampa. Kasi may naalala akong ganitong bahay din. Ayan.
Sako. Yung dati, ay, yung yero.
Lahat sako. Pinatong na yelo.
Trapal.
Yero, tapos merong karton. Ganito lang kababa yung bahay nila. Oh. Ayan oh. Yan, napakahirap po ng kalagayan ng buhay kasi single parent siya. Yan.
Tatlong anak. Dalawang <laughs> estudyante.
Pero nabubuhay mo naman ang mga anak mo, no?
Opo.
Yan. Ano naman ang pinakakuan mo para mabuhay mo talaga ang entero na bata mo?
Maski po mahirap ang magtahi, natutusok ang kamot ko, mabugtaw ng kamot ko na minsan diri po ako nangaturog kung gabi. Na halos sobra, mao na lang po ang mamatahan ko. Okay lang po yun sa ako. Basta ang importante sa ako, may maiuli ako sa bata ko na may pangbugas po kami. Tapos minsan naman, pag kulang po talaga, umi-extra talaga ako sa burgeran para kahit papano eh, pagka bukas, may pa ako mahuhugot sa amo ko.
Ayun. Pero ang bayad mo sa burgeran?
Opo. Tama lang po, 300 po. And 8 hours po.
Ayun.
Opo.
Ibig mo sabihin, nagtatrabaho ka na maghapon sa pagtatahi sin cheese or styrofoam sa kuan sin tamban or lawlaw ha.
Opo. Opo.
Tapos pag uli mo, mauli ka anong oras?
Minsan po alas 7.
Alas 7 diretso ka sa burgeran.
Opo, ng gabi. Tapos pahinga.
Diretso, pahinga ka na ng konti.
Pahinga ka po ng unti, papakainin yung mga anak, at saka magtatrabaho po agad. Hanggang umaga na po yan. <laughs>
Ibig sabihin, kulang na lang, di na siya matulog.
Di na po talaga. <laughs> Kasi iniisip ko na lang po yung mga anak ko na mabigyan ko ng magandang pang-araw-araw nila. Yung matustusan ko yung pang-araw-araw nila. Yun lang naman po ang gusto ko eh. Na mabusog sila. Ngayon na, so, ang liliit pa po kasi ng mga anak ko, super po talaga, kahit mahirap po eh, kinakaya. Minsan, dinadala ko na lang yung maliit kong anak doon sa burgiran para makapagtrabaho at maalaga.
Libre ng kain.
<laughs> Hindi, para maalagaan ko doon, sabay na yun. Kasi opo,
Sabay na yun. At least meron naman kayo dyan pagkain doon ano, na libre.
Opo, opo, meron po.
Yan.
Opo.
Shout out natin yung mabait na may-ari ng burgeran.
Hi, Ma'am Aisa! Baka naman. <laughs> Baka naman. Char, hindi.
Ayan, ayan.
Pasalamat ako kay Ma'am Aisa kasi kahit papano naintindihan niya talaga ako. Sabi ko, "Ma'am, super talaga thank you ako kasi nakapasok ako dito na kahit or extra lang ako sa'yo, tinatanggap mo ako." Sabi ko, super talaga, pasalamat pa ako kay Ma'am Aisa.
O sige, shout out mo yung burgeran niya para i-pledge na natin.
Yummy Fries Burger at iba pa.
<laughs> Ah, Yummy Fries Burger.
Hello po dyan sa mga kasama ko dyan, sina Ate Janet, at saka si Mami Jolly, at saka si Ate Medi po dyan. Oh, sila po yung tatlo kong kasama dyan na pag nagde-day off sila, eh, ako yung kukunin nila. Kaya super Opo.
Pang extra, ah.
Super thank you po talaga ako sa mga kasama ko dyan.
Nandito na yung anak mo.
Opo. Ayan po. <laughs> Yan.
Hi, bebe. Musta, bebe? Hello.
<laughs> Yan, mga mahiyain po kasi yan.
<laughs> Ah, ito naman. Hello. Ah, yun ako. Kaon. Ano masabi mo kay mama mo?
Hi, Ma'am Elma. Sana
Ah, Ma'am Elma. Ano masabi mo kay Ate Elma?
Sana po matulungan niyo po si Mama.
Madano na si mama mo?
Opo.
Wow, madano na daw si mama niya. Yun, madano na daw si mama niya. Pagkaon niya raw.
Karaon po. <laughs> Karaon kita. Ganda.
Ito yung pinakapanganay mo.
Opo, yan.
Ayun.
At saka yung bunso.
At ito naman yung bunso.
Pala, yung dala ko.
And then, ito.
Kapatid ko po yan.
Okay. Palangiti din siya pero mahiyain din.
<laughs> May ganda pa namang itatago, mahiyain eh.
<laughs> Ayan. Sabi, kahit anong problema dumarating sa kanya, kinakaya niya yung sitwasyon nila para mapakain niya tong tatlong anak niya sa pagiging single mom niya. Halos talagang siya nang bumuhay dito buhat nang mawala yung asawa niya. Talagang pinagtsatsagaan niya to na bahay nila na talagang nakita ko naman po yung sitwasyon, sadyang napakahirap po ng kalagayan. Pinagtatagpi-tagping karton, trapal, tinidingdingan ng mga kung anong pwede niyang maidingding dyan sa mga tabi-tabi.
Sako.
Sako, yan.
<laughs> Mga tamong, kumot, yan, ganyan.
Ang
Sige.
Ayan, sa'yo ate.
Oo.
Manawagan ka sa munting channel ko at baka meron kang gustong sabihin.
Opo, kasi po, yung nakikita ko po kan Ma'am Elma, yung nakikita ko po sa mga vlog ni Kuya Marlon, tapos eh, opo, Opo, nakikita ko po yun.
Ah, nakikita mo yung mga video ko sa Facebook. Ay, salamat. Follower ka ba?
Opo. Opo. <laughs> Eh, nakikita ko yun kasi minsan, pag nagpe-Facebook ako, sabi ko, ay wow, ito pala yung natutulungan ni Ma'am Elma na mga tao dito po sa amin eh, at sa iba, iba, isa iba at iba pa.
Ah, follower. Ayan, kaya pala.
At saka kahit po,
Kahit sa lugar, ano, dami niya natutulungan, di ba?
opo, opo, dami po niyang natutulungan.
Ah, dami. Totoo nga naman, daming natutulungan ni Ate Elma.
Opo.
At lalo dito sa atin, maraming natulungan yan.
Ay, opo, nakita ko po talaga. Ay,
Followers ka pala ni Ma'am Elma or Ate Elma.
opo.
Ayun.
Opo.
Ayan. O sige, manawagan ka.
Baka po, Ma'am Elma, kahit konting tulong lang po dito sa bahay namin na eh, mapaayos ko po to. Kahit konti lang po yung bukal po sa kalooban niyo po na kahit po eh makatulong mga anak ko po.
Makatulong ng maayos ng mga anak mo. Ayan yung anak niya. Ito lang yung pinakatulugan mo talaga, ano, no? Wala nang iba, maliit lang naman, no? Ayan, sige.
Opo.
Nawagan mo.
Na buti nga po napunta dito si Kuya Marlon eh. Kasi mahiyain po talaga ako. <laughs>
Huwag kang iiyak, ha? Pero okay lang kung
Buti nga napadaan dito si Kuya Marlon tapos sinabihan niya ako na baka pwedeng i-vlog ta ikaw na makita ng
mga tumutulong, mabubuting puso.
mga tumutulong po. Eh sabi ko sige po Kuya Marlon at saka baka po makita po ni Ma'am Elma or Ate Elma po. Kasi nahiya po talaga ako na ako po yung ano lumapit po. Eh, pero ngayon, opo, na naglalakas po ako ng loob na lumapit po sa kan Ma'am Elma.
Ngayon, gusto mo lumapit talaga na.
Kasi alam ko po na mabuting tao po siya. Tsaka marami po siyang matutulungan pa. Sana po eh gabayan po siya ng Panginoon na maging maayos po yung pangangatawan niya, na maging malusog at na maging marami pa po siyang matutulungan.
Yan. Maraming maraming salamat po din po sa iyo, Ate Elma. Labis po ako nagpapasalamat lagi sa iyo dahil po sa inyo, mas nakilala po yung pag-usad ng pagtulong po natin dito sa Bulan, Sorsogon. Kaya maraming maraming salamat po, Ate Elma. At maraming maraming salamat din sa pagpapaunlak mo, Ate. At nakita ko naman kahit ano yung laki ng problema mo, naging masayahin ka pa rin tao.
Ah, syempre po.
At good luck sa iyo, Ate. At sana makita ng mabuting puso Ang simpleng hinihingi mo na kunting tulong kung ano lang po ang makakaya daw. Ayan, hindi tayo magtatagal, ate.
Ah, sige po.
At sa muli, pinakapangalan niyo po?
Miriam po. Miriam Almonte po.
Miriam Almonte, yan, si Miriam Almonte. Parang artistahin din ano?
Maraming maraming salamat po.
Kala ko si Miriam Defensor.
<laughs> Hindi, hindi naman yan.
Ayan.
Maraming maraming salamat po kasi napadaan talaga dito si Kuya Marlon. Nakita yung bahay ko.
Ayan, di namin maawat ha. Maraming maraming salamat.
Apo, sige po.
Picture picture na lang kita.
Apo. <laughs> Sige po. Salamat.